Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao, sa buong kapuluan. Nasaan man naroon ang ating mga coordinators, mga miyembro. Magandang umaga sa lahat sa inyo. Magandang umaga kasi four forty-five, mag alas singko ng madaling araw. So, June nineteen. Itong aking paglabas sa video, ibig ko lang kayong makakausap. Kasi alam ko maraming mga katanungan, mga nasa isip ninyo kung ano na ba ang kalagayan ngayon ng ating association, kasi ang ating legal counsel, financier nga nangangako sa atin sa isang napakagandang plano ay lumisan noong June five ng gabi. Sa kanyang paglisan, ano na bang mangyayari sa kanyang pangako, sa kanyang advokasya? Nga bit-bit nating mga coordinators, bit-bit ng ating association ngayon. Ano na pong mangyayari sa ating, ano na pong mangyayari sa ating association? Ito lang po, no? Ito kasing ating I D, nakalagay dito yung kanyang mukha. Okay. Nakalagay dito ang kanyang pirma bilang isang legal counsel. Ibig sabihin, siya po ang nagiging haligi. Kaya nabuo ang ating association, nakaback up dito yung kanyang mukha at ang kanyang pirma. So sa kanyang paglisan, ano na ba ang mangyayari? Ito kasing, mag-explain ako ng kaunti, ano? Ito kasing ating I D, nakalagay dito, kung itong pagmasdang mabuti, malabo, no? Mukha ni Attorney Poly Soguilon, at nakalagay sa baba ng kaunti dito, Ina ng Bayan. Dito iikot ngayon yung aking pangungusap sa inyo. Bakit siya natin tinatawag na Ina ng Bayan? Ito kasing ating Attorney Poly Soguilon, isa itong abogado sa panahon ni Presidente Ferdinand Marcos Senior Nung i-project sana ng ating Presidente Ferdinand Marcos Senior ang deuterium noong nineteen eighty-six pababa na mga taon, kasama si Attorney Poly. Alam niya na ang Pilipinas mayaman sa hydrogen gas deuterium. Naniniwala siya sa sinabi sa mga propeta Na mayaman ang Pilipinas, nga merong great move of God in the Philippines. Naniniwala siya sa sinasabi ng mga siyentipiko, mga scientist, nga ang hydrogen gas dito lamang makukuha sa Pilipinas at ito ang susunod nga enerhiya sa buong mundo. Ginamit niya yung kanyang pusong ina. Ang sabi niya, hindi mapwede na ang kayamanang ito makukuha ng mga malalaking negosyante nga may pangsariling interes. Hindi pwede nga ang kayamanan na ito mapakinabangan ng mga hindi Pilipino, mga foreigner. At hindi maaari nga ang mga Pilipino hindi makinabang dito. Kailangan pakinabangan ito ng ating bansa. Kailangan makaahon ng Pilipinas ang ating ekonomiya at ang mga Pilipino nga walang mga kinakain nga nagugutom makinabang din sa kayamanan na ito. Kaya bilang isang matinik na abogado, ikinasa niya yung kanyang plano. Tinitingnan niya nga naglalaro ang kanyang isipan hindi lamang sa pamilya niya nga dugo. Kung hindi ang kanyang plano, involved dito ang buong bansa. Kailangan makaahon ang ating gobyerno, ang ekonomiya ng bansa at kasama makaahon dito ang mga kapuspalad. So ikinasa niya yung plano. Itayo natin ang isang association at dito sa ating association, gawin nating miyembro ang mga Pilipino. Pag naging miyembro na yung mga Pilipino, gawin natin isang korporasyon. Mag-transform, ipurso, i-proceed natin sa isang korporasyon. Nga ang target ng korporasyon nga ininegosyo ay itong deuterium nga yaman ng Pilipinas. Dito makinabang ang lahat. Kasi ayon sa batas ng ating Presidente Ferdinand Marcos Senior noon, ay merong sixty forty law. Example, ang Malampaya. Ang Malampaya, isa itong private nga investor nga mga foreigner, mga Dutch.
Pumapasok sa Pilipinas, nagninegosyo sila sa kayamanan nga natural gas, and then ibinaba ni Marcos Ferdinand Senior ang sixty forty law. Sa net sales ng proyekto nga kita, forty porsyento mapunta doon sa investor, ang sesenta porsyento mapunta sa gobyerno. Yun ang share ng gobyerno nga gagamitin para sa proyekto ng bansa, para sa pakinabang ng gobyerno at pakinabang ng taong bayan. Kaya lamang kung foreigner ang magnegosyo nito tulad ng Malampaya natural gas, ang forty porsyento walang pakinabang dito ang taong bayan. Kaya ang sabi niya, hindi po maaari na foreigner ang magninegosyo ng ating kayamanan. Kailangan mga Pilipino. Kaya para matupad ito nga makinabang ang ating bayan at ang ating mamamayan, gagawa tayo ng isang korporasyon nga sangkot dito ang mga Pilipino. Isang korporasyon nga pagmamay-ari ng mga Pilipino. Isang matinik na abogado. Ayon sa kanyang paliwanag, napakinggan ninyong lahat ito. Ang presidente ng Pilipinas bawal magnegosyo. Bawal gamitin ang kanyang kapangyarihan bilang presidente para magninegosyo ang government. Ang karapatan o power ng presidente, magbigay lamang ng mga permit sa mga private nga investor. Okay. Kaya, ang may karapatan nga magnegosyo ay itong mga private investor. Kaya bilang mga Pilipino, magtayo tayo ng korporasyon at makikilahok tayo bilang isang private investor o private operation. Madaling salita, hindi ito government project. Gagawa tayo ng isang korporasyon sa ilalim ng isang private operation ng ating negosyo ay ang deuterium. Simple lamang ang plano ng ating inang bayan. Buong Pilipinas ang kanyang tinitingnan. Kung ang forty porsyento mapunta sa atin, dito manggagaling ang benepisyo ng mga Pilipino. Bitbitin natin ang seventy porsyento nga mga kapuspalad nga ating ibenepisyo. Makaahon sila at maisalba natin sa gutom. Ang ating gobyerno naman bilang mayroong share nga sixty percent, sesenta porsyento, malaking tulong para mapaunlad nila ang ekonomiya ng ating bansa.
So sa pamamagitan ng ganitong plano, sabay-sabay nga makaahon ang ating gobyerno at ang ating mamamayang Pilipino, atin lahat ang forty percent, atin pa ang sixty percent, one hundred percent kailangan Pilipino ang may-ari ng negosyo na ito. Hindi tayo papayag na mayroong mga foreigner nga magninegosyo o makikinegosyo sa ating kayamanan. Napakaganda po ang plano ng isang attorney Apolonia Comia Sugilon. So walang paglabag sa batas, wala tayong gagawin nga establish. Ayon sa batas, ang mga N G O o non-government organization ang may karapatang magnegosyo. Kaya dapat mga Pilipino, atin lamang yung ating kayamanan. Yun ang tinitingnan ng ating inang bayan nga sana mapakinabangan natin ang kayamanang deuterium nga bigay ng Diyos sa mga Pilipino. So, ikinasa yung kanyang plano, nagsimula yung ating association noong February fifteen, two thousand twenty-two. Narehistro ito. Legal po ang ating operation. Kumpleto tayo ng legalities. And then, sa pagdating ng Marso, sinimulan ang paghanap ng mga miyembro, yung gustong matutulungan. Yun ang kailangan ng tulong. Yun ang ating target. Kaya sa pamamagitan ng isang I D card, andito yung kanyang mukha bilang ina ng bayan nga nagdala sa plano. Siya po ang nagkasa ng plano na habang buhay na benepisyo sa mga Pilipino. Kaya yung nasa likod, yung kabuuhan ng I D na ito, isa itong pangako para sa mga Pilipino habang buhay na benepisyo. Magiging katuwang tayo sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Kaya ito ang simbolo ng pangako ni Attorney Puli Sugilon sa bayan at sa ating gobyerno. Tayong mga Pilipino ang magproteksyon sa ating kayamanan, kaya kailangang mangyari nga merong isang malaking korporasyon nga kayo ay isa sa may-ari. Kaya kung mayroon kayong I D ng P D D Y, ibig sabihin entitled kayo o receiver, recipient sa kayamanan ng Diyos na bigay sa mga Pilipino. Maliwanag, no?
Okay, ulitin ko. Ang laman ng I D na ito, sa likod ng I D na ito, isang pangako ng Inang Bayan, Attorney Puli Suguilon, sa mga Pilipino. Kaya Inang Bayan ang tawag namin sa kanya o natin sa kanya. Kasi ang plano na ito nanggagaling sa kanyang puso at sa kanyang katalinuhan. Okay. Sa kanyang paglisan, tuloy pa ba ang plano ng Ina ng Bayan? Maisalba pa kaya natin ang ating kayamanan laban sa mga foreigner nga mga investor dahil wala na siya? Okay. Medyo nakakalungkot isipin ano. Pero tuloy po. Huwag tayong ma-disappoint lahat, P D D Y family. Alam ni Inang Bayan nga siya ay may sakit na. Alam ni Inang Bayan nga siya ay may edad na. Actually, nag, nag, may pagmi-meeting ito eh. May nagtanong sa kanya nga isa sa amin sa hanay sa mga board of director ng P D D Y. Nagtanong sa kanya kung attorney eh, may edad ka na, kung ano mang mangyayari, iwan mo kami, paano ang proyekto na hindi pa natutu- ma- matutupad? Ang sabi niya, ilan ba kayo nga board of director? Kung ilan kayo, yun ang buhay ko. Kayo ang haligi ng P D D Y. Kung ilan ang miyembro ngayon ng P D D Y sa buong Pilipinas, yun din ang power ng aking advokasya. So dahil hinihanda niya ang lahat, bago siya mawala, nagkaroon ito ng last will. Kahit wala pa yung proyekto, naka-last will na ito sa mga Pilipino. Para itong isang Noli Me Tangere. Di ba si Jose Rizal, nung binuwis niya yung kanyang buhay para ma, hindi tayo makaligtas sa pagkaalipin, sa kanyang pagkamatay na ligtas ba tayo kaagad? Hindi ba meron pang fifty years bago tayo binitawan ng mga Amerikano noong July four, nineteen, nineteen forty-six sa panahon ni Roxas, saka tayo nagkaroon ng Independence Day? Ito, plano at pangako. Ang magtupad nito ay isang successor. Sa kanyang pagkamatay, hinabilin ang lahat na proyekto na kanyang sinimulan sa kanyang anak nga si Attorney Aaron Suguilon, the Legend of Juan Dakila. Meron ding diwa para sa bayan. So, dahil nabilin, mayroong successor.
Meron tayong successor. Okay, no? Uulitin ko, ang laman ng I D na ito isang pangako para sa mga Pilipino. Makakatulong tayo bilang N G O, uulitin ko uli ha. Makakatulong tayo bilang isang N G O, non-government organization. Tayo po ang mag-handle sa proyekto ng Deuterium. Andin ang forty percent, dito manggagaling yung pangakong benepisyo nito na habang buhay. Andin ang sesenta porsyento, buhayin natin yung ating gobyerno. So tayo-tayo lamang po sa Pilipinas, okay no? Huwag tayong pumapayag na mayroong mga foreigner nga makinabang sa ating kayamanan ng Deuterium. Tayo po ang binigyan ng Diyos, hindi po sila. So magpapasalamat tayo sa plano nga ikinasa ng Inang Bayan, ang kanyang advocacy, ang kanyang legacy, matutuloy sa pamamagitan ng isang successor. Ngayon dito may katanungan. Sa kanyang paglisan, meron siyang successor. Naisip ko, palitan ang mukha ng kanyang ng ating successor, si Attorney Aaron. Ito namang pirma bilang legal counsel, palitan na rin natin, si Attorney Aaron na rin. So, nakipag-meeting ako kay Attorney Aaron at tinatanong ko sa kanya yung mga bagay na ito. Kasi kailangan meron din ako masagot kung may magtatanong sa akin. Ang sagot ni Attorney Aaron sa aking katanungan, kung Attorney Aaron, magbabago ba yung disenyo ng ating I D? Kasi wala na po ang inyong ina nga nangako nagsimula nito. Ang sagot ni Attorney Aaron sa akin, pinadaan niya sa isang talinghaga. Ito yung sagot niya. Sa panahon ni Cory, ginawa yung pera nga naandoon yung mukha ni Cory, andoon ang kanyang pirma. Sa pagkamatay ba ni Cory, nawalan ba ng bisa yung pera na yon? Hindi na ba magagamit kasi patay na si Cory? Of course, hindi. Sa aking isipan pumapasok, oo nga naman. Yung mga batas na ginawa ni Cory noon, katulad ng charter change, nagkaroon, nagkaroon siya ng chacha eh. Binago niya yung termino ng mga presidente mula kay Roxas, nga pinirmahan nga ang termino ng bawat presidente four years. Sa kanyang panahon, nagkaroon ng chacha, charter change. Ginawa niya itong six years. Sa pagkamatay ba ni Cory, nawala na rin yung kanyang charter change o chacha nga six years ang bawat presidenteng termino? Hindi ba hindi? Tuloy pa rin. Another one nga nasa isip ko, nga sang-ayon sa Attorney Aaron, yung mga batas na ginawa ni Presidente Marcos noong twenty years ng panunungkulan niya, tulad ng mga sixty forty law, tulad ng mga presidential decree, ay wala na bang bisa dahil patay na siya?
Okay. Yung mga artikulo na sinusulat ni Jose Rizal na kasama yung kanyang mukha at kasama yung kanyang perma, wala na rin bang bisa? Hindi ba natin pinapahalagahan kasi patay na siya? Hindi ba napakahalaga sa ating istorya ng ating kasaysayan nga merong isang Jose Rizal nga sumusulat ng mga artikulo at nagbuwis ng buhay para sa mga Pilipino? The same story, the same manner. Kung merong isang, is, isang attorney Poli Suguilon nga nagkasa ng isang napagandang plano sa Pilipinas, maiahon ang ating gobyerno, ang ating ekonomiya, maiahon ang mamamayan sa gutom, ay wala na bang halaga dahil patay na siya? Alam na ninyo ang sagot. Tama po ba? Napakahalaga. Siya ang nagkasa ng plano na ito para sa mga Pilipino, kaya mananatili ang kanyang mukha at ang kanyang perma, at ito'y napakabisa sa ilalim ng isang successor. Kaya napakasimple po ang paliwanag ni Attorney Aaron, napakadaling maintindihan. Salamat sa isang napakatalinong abogado katulad ng kanyang ina. So uulitin ko, ang advokasya, ang legacy, mananatili. Kung ito'y matutupad, alalahanin natin ang isang inang bayan nga nagkasa ng plano, pusong ina at katalinuhan nga bigay ng Diyos na ia, naihain ang programa para sa bayang Pilipinas. Yun lamang po, si Ate Dina. Maraming salamat.